Ayan, dito naman po tayo sa mga inahin at mga kadumalagahang baka. Ayan, oh. Ganda. Um, ganda naman ng inahin na ito. Dumalaga pala. Magkano po ang presyo?
sixty-two five.
Ayan. Ang presyo daw naman ito ay sixty-two thousand five hundred. Ang maganda. Ito ay ready to hit na. Malapit nang sumagad o magpakasta. At ito naman ang kanyang hulihan. Ayan, makapal. Sir, pwede po sir malaman ang presyo?
forty-eight.
forty-eight. Ito pong isa.
thirty-eight.
Ah, ito namang isa ay forty-eight thousand. Ayan.
Wala pa nabibili.
Wala pa ho. <laughs> Wala pang binta ah.
Ay na baka ang bilihan.
Uh, maulan sir eh no.
Saka papasko na eh.
Hmm.
Eh, papasko mahina ang saray.
Ah. At ito namang isang kulay pula na ito ay thirty-eight thousand ang presyo. Ayan. Ito yung mga ano na inahin. Mga padamihin. Ayan. Ang presyo daw naman ito ay thirty-seven thousand. Ayan. Boss, pwedeng malaman ang presyo? Mag magkano presyo? Ah. Ayan. Ito naman ang presyo naman ito ay fifty thousand. Dumalaga. Ayan, to may haba at may talaw.
Sir, magkano sir ang presyo ng inyong baka? Ah, presyo naman ito ay seventy thousand. Malaking inahin. Ayan. Ito naman ang hulihan. Sir, pwede po sir malaman ang presyo?
fifty-eight five.
Ah, ang presyo naman ito ay fifty-eight thousand five hundred. Ayan, maganda. Ayan, dumalaga. Sir, pwede po sir malaman ang presyo?
Binibigay ng fifty-eight.
Ah, parehas po sir yun, yung partida.
Hindi, seventy binibigay sa.
Ah, ito namang isa ay seventy thousand. Itong medyo malaki na. At ito naman isa ay fifty-eight thousand. Ayan. Maganda. Dito naman tayo sa pulahan. Ayan. Boss, pwedeng malaman ang presyo? fifty thousand naman ito, yung ganitong klase. Ayan. Na kahit kulay pula, maganda rin ang kanyang hulihan, makapal. Maganda rin gawing inahinin.
Ayan, ano. Sir, pwede sir malaman ang presyo nitong dumalaga?
thirty-six five ibinibigay.
Ah, itong presyo daw naman ito ay binibigay sa halagang thirty-six thousand five hundred. Ba, mga ba, ganda no. Ah, ito naman kay Bossing ay patong sa fifty thousand. Isang magandang dumalaga. Ayan. Ganda no? Ah, quality. Ah, kung sa po, ganda. Gandang dumalaga pa yan ano? Gandang inahin no?
Ah, tayo na. Patong sa limampung libo yan.
Ano? Ganda, balingusan ano?
Patong lang sa limampu.
Ayan, ganda.
May napapatungan lang sa limampung libo ito.
Ayan, kay Bossing.
Kaunti lang hinihingi patong.
Ayan, Bossing.
May napapatungan lang na kaunti. May napapatungan lang na kaunti sa limampung libo ito. Napakabait na baka.
Ayan.
Oh.
Ayan. Sir, patabain naman daw itong kanyang inahin. Sir, magkano pong magkano presyo po ng fifty-five?
fifty-five lang, boss.
Ah, ang presyo na daw naman ito ay fifty-five thousand.
Malaking baka, patabain, patabain.
Ayan. Yan ay presyo pa lamang at mababawasan pa. Ayan. Ayan. Naman tayo sa presyo na yan. Boss, magkano ang presyo ng ganyan?
fifty-four.
Ah, fifty-four thousand five hundred naman yung ganito. Ayan, mahaba ang kanyang pangangatawan. Ayan. Ang presyo daw naman ito ay patong sa twenty thousand. Ano po, sir? Inahin.
Kano? Kano? Yung toro malaki.
Sir, magkano po ang presyo ng ganyang kalaki? Ah, Ah. Ah, ito daw yung tinatawaran na ng sa halagang seventy-five thousand. Lalaki.
Bale, dadalhin ko it pataba.
At ito naman ang kanyang hulihan.
Ba't di kayo sasama pa ako na? Paper mo. Eh, kung ano may saratan?
Ayan. Ayan. Boss, pwedeng malaman ang presyo nito? Ah, ang presyo naman ito ay sixty-two thousand. Ayan. Parehas boss yan? Ah, ito naman isang medyo malaki na ay sixty-six thousand. Mga dumalaga, no? Ayan, maganda. Ayan, at ito ng kanilang hulihan. Tingnan natin ang hulihan. Ayan. Sir, magkano presyo ng inyong ganyan?
Bibigyan na lang ng ninety-five.
Ah, nine, ah, ito naman ay dalawahan, ninety-five thousand ang presyo.
Dalawa baka na yan. Parehas inahin.
Ayan. Ito ay sir, mga inahin na, no?
ninety-five Oo.
Ayan, ang mga nakapanganak na.
Anak na yan. Ah, wow, wow.
Dalawahan.
Dalawa, ninety-five.
Ayan. Boss, magkano ang presyo ng ganito?
Babawasan sa pitong po.
Ah, ang presyo naman ay bawas sa seventy thousand. Ayan, mga patining.
Ito po.
Kunin sa forty-seven yung baka,
Ochenta, ochenta dalawa.
Ah, dalawahan. Ito mga sir ay dalawahan.
Ang dalawa.
Ang presyo daw nito ay eighty thousand.
Dalawa, dalawa.
Ayan, ito ang dalawa. Maganda ang kanilang mga pangangatawan. Maganda rin itong inahinin. Ang kanilang balat ay ma, ano, makinis. Dumalaga. Ah, ito ang kaganapan dito sa mga dumalaga at mga inahining baka. Sir, pwede po sir malaman ang presyo? Ah, ang presyo naman ito ay eighty-five thousand. Ayan. Ayan, bilugan at malapad ang kanyang pangangatawan. Tamang-tama maging ano, ah, pwedeng pang ganadorin. Ayan. Sir, magkano sir ang presyo ng inyong baka?
Mahigit eighty.
Ah, ito naman ay mahigit sa eighty thousand ang presyo.
Yeah, seventy-two halaga. seventy-two.
Ayan. Yan. Ito naman kay sir ay ang halaga daw nito ay seventy-two thousand. Pampatining. Ayan. Maganda ito at luwag ang kanyang balat. Ayan. Pwede ito pang feeds para kung pang madali ang bintahan. three to four months. Yan. Pwede nyo na ibenta.
Ah, may gitwalo pa, may gitwalo pa. Ah, may gitwalo po yan.
Sir, magkano sir ang presyo? Ay babawasan daw sa halagang eighty-five thousand. Ayan. Ayan. Puting-puti ang kulay niya. Ganda ng hulihan. Ayan. Ang presyo daw naman ito ay mahigit sa eighty thousand. Ayan. Ayan, quality. Quality ito. Sir, magkano ang presyo ng inyong itong pating na gaya?
seventy-four five.
seventy-four five. Yan. Ang presyo daw naman ito ay seventy-four thousand five hundred. Yan. Pabawasan pa, no? Ay, baka tayo maka...
Okay ka na, bantay ka na.
Ah, patining. Boss, pwedeng malaman ang presyo? Magkano? sixty-two? Yan. Ang presyo daw naman ito ay sixty-two thousand.
Sir, maganda sir. Ah, sir, magkano presyo ng inyong baka?
Wala sa lapay.
Ah, bawas naman yan sa fifty thousand. Partidahan sir yan.
Lahat niya parehas.
Ayan, partida sa fifty thousand babawasan. Sir, magkano po ang presyo ng inyong baka?
seventy-five ang halaga eh.
Ah, halaga pa?
Bawas.
Ah, bawas.
seventy-five.
Ah, ito naman ay bawas ito kay tatay sa halagang seventy-five thousand. Ano po?
seventy-five may bawas.
Ayan. Ang laki na. Sir, magkano sir ang presyo ng iyong ganyang patining?
fifty-five.
Ah, fifty-five thousand naman ito kay sir. Pang patining. Ayan. Ito naman daw ay patong sa sixty-five thousand. So, sir, magkano po ang presyo ng inyong baka?
Ha?
Magkano po ang presyo?
seventy-two.
Ah, seventy-two thousand naman ito kay sir.
seventy-two.
Pag nalinis ito, lalika ka na siya baba.
Sir, pwede pong malaman ang presyo? Magkano po ang presyo ng inyong baka?
one thirty ang dalawa.
one thirty dalawa. one hundred thirty thousand naman itong dalawa. Dalawahan. Ayan.
Hey!
Ate ya marta
Ay, pag rin natawagan ko.
Ah, patay ta. Ah, ano na pagilay?
Oh.
Ah, patay ta.
Kung pala naman.
May tatagaan na po ito.
Eh, kuha mo na lima pa.
Ganda mo ito. Para may kita po po ito.
Kita mo garay. Kita mo.
Sir, magkano ang presyo po ng inyong baka?
Ay, baka kursunada yun.
Ayan. Boss, magkano presyo ng inyong baka?
sixty-five po.
Ayan. Ito naman ay ang presyo nito ay sixty-five thousand. Tisoy. Ayan. Ayan. At yung mga iba po dito ngayon ay ibang mga magbabaka ay mga basta ganitong patanghali ay sila ay nag-uwi na. Ayan. Pero marami pa rin naman po nga dito. Boss, magkano ang presyo ng inyong baka? Pwedeng malaman?
Yan, mahigit seventy.
Itong malaki na. Ay, itong
Mahigit seventy-five. Mahigit sixty-five.
ah, ito yung mahigit sa seventy, no?
Mahigit lima po.
Ito naman ay mahigit sa seventy itong malaki na. two thousand five hundred itong malaki na. At ito ay
Ito ay fifty-five.
fifty-five, sixty-five.
sixty-five.
Ayan, ito sixty-five.
fifty-three five.
Ah, ito naman isa ay fifty-three five itong isang ito. Ayan. Ganda. Mga pakang alagain.
Ito po sa mga bakang ito galing saan?
Baga, bakang Tarlac yan.
Oh, malayo pa no? Ayan. Ito pala yung layo pa naman pinanggalingan ito, galing pang Tarlac. Ayan. Dito na dito nila dinadala tuwing araw ng Biyernes. Ayan, at ito po ang kaganapan dito sa livestock auction market ng Padre Garcia, Batangas. Ayan.